Dapat meron tayong ano, meron tayong mapura dito sa ah, revelasyon ng presidente mismo. Total, eh, mismo pumiyok na naman yung Senate President, no? Dapat i-audit lahat ng proyekto, of course, ang lahat ng mga kontraktor. Pero syempre, napaka-interesting ng magiging resulta ng audit dyan sa mga flood control projects na na-corner nitong ah, campaign donor niya, 'di ba? Madaling tingnan 'yan sa Sorsogon, 'di ba? Silipin. Tsaka 'di ba marami sa kanyang distrito mismo. Sobrang baha ba diyan? Baka sabihin niya, ah, hindi na bumabaha rito, 'di ba? Pero tingnan natin yung kalidad at talagang napunta ba yung kabuuan ng pondo doon sa mga proyekto na yon.
<laughs> Bakit? May alam ka ba sa flood control?
Wala.
Kaya mo bang makita yung nakatago sa ilalim ng lupa?
Mm.
Alam mo ba kung ano yung mas magaling na flood control project? Tingin mo ba yung kawayan mas matibay kaya sa bakal? No? Eh, magayos ka. Ang dami mo kasing uh, presumption eh. Tapos eh, wala ka naman palang alam sa flood control. No? <laughs> Tumataas na naman yung kilay mo. <laughs> Buti na, buti na lang original yan.
Pinagmumukha akong bo pinagmumukha akong bobo ng panauhin eh. Mm.
<laughs>
Pe- pero to, Senator, no? Ito yung iniisip ko, no? Pag-usapan natin to. The fact na si B B M mismo ay nagpa-press con, okay?
Hmm.
Ang iniisip ko rito, nandun talaga yung sense of urgency, no? At least, uh, in terms of optics. Siguro, I'd like to give him the benefit of the doubt. Pero, problema rito, ang binabangga niya hindi lang mga taga-D P W H sa executive department.
Correct.
Hindi lang mga kontratista. Binabangga niya rito yung mga nasa lehislatura. Ayoko naman sabihin, no? Ayoko sabihin talaga, no? Baka dumating yung point siya pa ma-impeach. Ayoko sabihin yun.
Hmm. <laughs> Well, meron siyang kwan dyan eh. Merong bago siyang ginawa. Tinanggal niya sa D P W H yung pag-audit. Diba nung SONA niya, ang inatasan niya ay D P W H para mag-audit. Paano mo naman, ba't mo naman ipapa-audit doon sa kasabwat? No? <laughs> Yan ba mga flood control na yan ay mangyayari nang hindi alam at the very least ng D P W H? Hindi ko sinasabing binigyan din sila ng porsyento. Wala akong sinasabing gano'n. Pero at the very least, alam nila yan. So buti naman, tinanggal niya sa D P W H yung pag-audit. No? Ikalawa, yung sinasabi mo, tingin ko binabalanse ng presidente. Hindi niya pwedeng hindi gawin yan eh. Masyadong malaking political baggage. Dama ng mga tao yung kawalan ng flood control mitigation sa kabila ng libo-libong flood control projects. So, uh, consistent with this populist message nung nakaraang SONA, kailangan niyang sundan yan ng ganitong klaseng populist project. Isumbong mo sa Pangulo. Parang ba, di ba? Parang ipatulpo mo. Parang gano'n, di ba? Gano'n yung tunog, di ba? Isumbong mo sa Pangulo. Pero kinakailangan niya ng sacrificial lamb. Kailangan niya magpakita ng mga ilan na isasakripisyo niya, na kaalyado niya, na sabi niya malapit sa kanya. Habang minimaintain niya yung kanyang control sa Congress at saka Senate. Dahil yung threat sa kanya ni Sara na baka siya ma-impeach, baka mangyari kung masyadong ma-isolate yung kanyang mga kaalyado. Na hindi ko naman sinasabi na may kinalaman dito, ah. Hindi ko sinasabi gano'n, ah. Pero kinakailangan niya i-balance yun. So tingin ko, meron siyang isasakripisyo. Pero hindi lahat. Gaano karami, hindi ko sure. Pero definitely, kailangan niya masustain yung political baggage na yan, mabawasan by sacrifice, by sacrificing some of his allies. Pero yung bulto ay either i-absuelto niya o papatagalin niya yung investigasyon. Ganun yung mangyayari niya.
Oh, yun ang, yun, yun ang problema dyan. So, mangyari dyan, magiging selective prosecution kahit naman nararapat dun sa mga tatamaan. Pero mangyayari, the same process, the same problem will persist. Kasi, namili ka lang ng sasample, ano? Ito naman, no, if I may offer uh, an analysis, kasi hindi man ako political analyst, no? Magpapanggap lang ako. Ang nakikita ko kasing makikinabang dito, o nakikinabang na so far, ay walang iba kundi si Sara Duterte. Kasi nalilihis na yung usapan mula ron sa impeachment.
Correct.
Hindi ko sinasabi nagkasabwatan doon, no? Hindi ko sinasabing sinadya nila na iiwas ang Vice Presidente sa impeachment trial. Okay, pero siya nakikinabang sa issue na ito dahil natututok na yung issue doon sa flood control na presidente mismo yung namumuno. Siyempre, iisipin ng mga tao, oh, tama talaga yung sinasabi ng mga Duterte, no? Puro kayo corrupt dyan, puro kayo mga buhaya dyan sa Kongreso. Pero may tama yan kay Senator Chiz Escudero na isa doon sa mga talagang uh, naging defender ng ating konstitusyon to the benefit of the Vice President.
Tama, tama.
Oh, tapos ang problema, sa pag ano, sa pag sa pagligtas nila dito kay Sara Duterte, bumabalik sa kanila. Oh, dito mismo kay Senator Chiz Escudero, di ba?
Tama.
Hindi niya pwedeng iiwas yung sarili niya diyan dahil tatama na tatamaan siya diyan.
Mm.
Hindi niya pwedeng sabihin na pinaproject lang siya o demolition job yan. Dahil hindi naman pwedeng talikuran yung mga aligasyon na yan. Kung para sa kanilang mga senador, pwedeng talikuran yung confidential fund ng Vice Presidente, eh yung laki ng mga insertions na yan, at saka yung links nila sa mga contractor na yan, eh hindi pwedeng kalimutan yan. Swerte lang nila, hindi sila impeachable officials.
Halimbawa, uh, yung kanyang approval rating ay dramatically bumababa. five percent nationwide, fourteen percent mahigit sa N C R at saka Luzon. Yung mahalagang corridor na yan. At yung pagbaba niya ay bago pa itong botohan sa Senado to dismiss or to archive itong impeachment. Bago pa itong uh, insertions na one hundred forty-two billion, bago pa itong contractor na nagbigay sa kanya na kasama rito sa uh, problema sa flood control. So bago pa ito, pababa na siya. At imagine mo, for the first time, mas mataas ang Congress kaysa sa Senate in terms of approval rating. Hindi, never pa, never ko pa nakita nangyari yan. Usually, mas mataas ang uh, Senado eh. Pero ngayon, under the, under the uh, benign leadership of Senator Chiz Escudero, aba, bumaba.
Ako rin, ako rin.
Bumaba. Dahil siya ay very honest. Very honest, no? From forthwith to remand, to dismissal, to archive, at ngayon, itong uh, expose na ito, napaka-honest niya. Kaya talagang dahil sa kanyang honesty, ayun, for the first time, <laughs> ay yung notorious na Kongreso ay less notorious kumpara sa Senado. O, di ba? Bilib ka?
Sobrang nakakabilib, no?
Hmm.
Pero yun nga eh, no? Ano kaya iniisip ni Sara Duterte ngayon?
Sige, labo-labo kayo. Habang ako ay uh, ay uh,
<laughs> Yung sinabi siya.
pinapadala ko ang uh, Chinese ambassador para i-meet ang Senate President, no? Bago magbotohan tungkol sa pag-dismiss o archive ng aking impeachment. Masyadong ka, di ba? Masyadong convenient. Pinadala ko ang, se- ang hindi naman niya pinadala, malamang. Pero imagine mo, day ng botohan to dismiss or to archive yung kanyang impeachment, nandun yung Chinese ambassador. Yung main ally, main supporter ni Sara, nandun kausap ang Senate President. Anyari?
Ako, ito pa isa, isa ko iniisip, Senator, no? Pero siguro makaka-relate ka rito dahil uh, minsan ka nagtrabaho sa isang uh, nakaraang administrasyon.
Hmm. Uh,
Kasi nung panahon niya sa gobyerno, meron kayong tinatawag na ano eh, pork barrel moment, di ba? twenty thirteen.
ano yun? Ano yun?
Okay?
Ano yun? Ano yun?
<coughs> Ako kanina, nung habang uh, naliligo ako at wala ko ibang ma- maisip, sabi ko, parang itong uh, flood control issue, pwedeng ito yung maging ano eh, pork barrel moment ni B B M. Bakit ko nasabi yan? Baka humaba yung discussion natin pag nilabas ko yung aking bobong analysis, no?
<laughs>
Ito kasi wala siyang choice dito eh, no? Sumabog tong issue na ito. Palaki ng palaki ito. Hindi mo pwedeng i-sweep under the rug to. Ang kulang lang dito sa pork, ah, sa, sa flood control, walang whistleblower o wala pang whistleblower.
Wala pa.
At saka, wala naman siguro si Raul ang contractor na <laughs> magbo-volunteer para whistleblower, no?
Ah, amin. Oo.
<laughs> Kasi parang, <laughs> bakit ako lang?
<laughs>
Mawalan ako ng hanap buhay dito, mapapatay pa ako, di ba? Pwede pa ako mapatay.
Oo.
Mm-hmm.
<laughs>
So ito, kailangan kilusan ng presidente ito, no? Tingnan natin kung ano yung kanya magiging action dito. Kasi nung panahon ninyo, I got the impression, hindi, ayoko na ano, ayoko, ayoko, ayoko na i-belabor yung point na yun, no? Pero, nandun yan, nagdesisyon na yung Korte Suprema.
Ah.
Dinefine na, niliwanag yung ano, yung pork barrel, daw, bawal yung makialam yung mga, ah, legislators pag naipasa na yung budget. Pero dito, tingin ko magandang follow through ito, no?
Mm.
Paano ba panatag, pananagutin itong mga politiko na nakikialam, ginagamit yung kanilang power of the purse para maimpluwensyahan yung mga proyekto para sa kanilang sariling pakinabang.
Well, ang unang ginagawa natin dyan, o ginagawa nyo pala, hindi ako kasama, expose, investigative journalism. Mas ma- matuloy pa yan. Ikalawa, mabilis na yan eh. In less than three years, election na. Si Boy Kilay, tatakbo yan. Diba? Sana masustain yan hanggang twenty twenty-eight. Katulad dito sa mga artista na akala natin unbeatable. Ayun, talo. Diba? Tapos ikatlo, kung wala na silang proteksyon, sampahan na ng mga kaso. Ang problema sa atin kasi walang napaparusahan eh. Di ba? Walang napaparusahan. So, ipakita na itong mga, mga, mga dating powerful people na ito ay pwedeng makulong. Katulad ng panahon namin. Senate President Enrile, nakulong. Di ba? Si uh, Jinggoy Estrada, anak ng dating presidente, nakulong. Si Bong Revilla, dating isa sa pinakapopular na artista na politiko, nakulong. So, kailangan ipakita mo, no, uh, na itong mga PowerPoint mo ay merong gustong puntahan. Hindi lang siya parang PowerPoint. No? Kailangan ay ito ay masustain hanggang twenty twenty-eight and beyond. No? Pa- paano legacy, legacy mode ka na ngayon eh? Diba? Hindi ka na pwedeng tumakbo. No? Pwede ka na pwedeng tumakbo uli. So, ipakita mo na walang mawawala na sa'yo. Maliban sa yung iyong credibility. At ito, sinisimula mo. Sana napaaga kahit at least two years ago. Diba? Para yung midterm election ay hindi naman disastrous para sa'yo. Dahil sinimulan mo eh. Ginawa mo siyang uh, governance and eventually a campaign issue. Pero eh, pagpalagay na natin hindi nangyari. Ngayon, gawin mo ng legacy issue. Gawin mo ng legacy issue. Pero huwag mong kalimutan isama yung mga kalaban mo. Halimbawa, yung fifty-one billion ni Pulong sa distrito niya. Gano'ng karami ron yung allegedly flood control? Baka makalimutan na yun eh. That was fifty-one billion, no? Nung panahon ng tatay niya sa isang distrito. Hindi nationwide, ah, isang distrito. Gaano karami ron ang flood control project? Sino mga kontraktor? No? Sino nagbigay ng campaign fund kay Pulong? Dun sa mga kontraktor na nakakuha ng kanyang fifty-one billion. So wag mo wag mo rin silang kalimutan. Diba?
May gusto pa ako idagdag, no? Kasi nung nag-State of the Nation address yung Pangulo, meron dalawang ah, gwapong-gwapong lalaki nasa likod niya. Hindi ko naman sinasabing pilit yung palakpak nila, no? Pero pumalakpak sila. Parang hindi lang katulad ng mga usual na palakpakan na, di ba? Yung parang Joe de Venecia na hindi lang ganun ka, ah, hindi lang ganun kasigabo yung pagkakapalakpak.
Bigay na bigay. Oo. Mm-hmm.
Pero ito, kung talagang seseryosohin ng Pangulo itong kanyang kampanya para reformahin yung budget na yan at ayusin yung problema sa corruption sa budget, eh malaking hamon yan dun sa isa, dun sa dalawang lalaki nasa likod niya. Napag-usapan na natin kanina yung ah, si, si Senator Chiz. Eh paano naman si Speaker Ferdinand Martin Romualdez? Pinsan ka ng Pangulo.
Tama.
Hindi naman pwedeng wala kang gawin dyan.
Tama.
Hindi naman pwedeng hindi mo rendahan yung mga kasama mo dahil sobra-sobra yung suporta sa iyo dyan, di ba?
Tama. Mm-hmm.
Pag nagkaroon pa ng mga palusot dyan tsaka mga insertions under your watch, eh parang sinampal mo na yung sarili mong pinsan, di ba? Parang yung pinsan mo, eh, sinasabi ni Senator, dapat papunta sa legacy mode. Eh, hindi pwedeng walang gawin dyan yung kanyang sariling pinsan na namumuno doon sa kapulungan na yon.
Correct. Correct. No? Correct. Ah, kaya mahalaga rin na seryosohin din itong proposal ni Smiling Assassin, yung open bicam. Ang dami kasi nagki-claim dito sa open bicam eh. Pero ito, nagsimula ito kanino? Yung tanong ko.
Kaya ano yun, kay Smiling Assassin, no, kung pa sinasabi yun eh.
O, di ba? O, dapat yan, ang una, mag-playmaking siya, tapos, yan ay sundan na. Alam ko, humihingi na sila ng mga proposal eh. Sino ba yung sasama dyan sa open bicam na yan? Pero hindi pa yata yan na, na-file sa Senate eh. Na-file na sa House. Dapat mag-meet yan.
Hmm.
Pero again, the devil is in the details. No? Kaya dapat dyan, kunin nila as resource person si Smiling Assassin. Yung unang nag-suggest niyan. Kunin si Heidi Mendoza, yung may alam sa mga ganyang klaseng mga budget na investigasyon.
Hmm.
So, yun mga kunin nila. Kunin na nila lahat. Diba? Paano hindi magiging, kwan yan eh, hindi magiging credible kung wala yung open bicam na yan.
Gusto nila yung ano,